Pa, pa, pwede pa buksan?
Ano ba yan? Sardinas lang, di mo pa mabuksan. Samantalang sa amin, high school pa lang, tinuturo na yan eh. Kailangan, ganito lang kasi pagbukas ng sardinas, oh. Oh, didiin mo lang to dito. Oh. Tapos hawakan mo dito, saka mo siya paikutin, oh. Ganito lang ang pagbubukas ng sardinas. Titigan mo mabuti para matuto ka. Oh. Oh.
Eman, Eman, please.
Oh. Oh, ayan. Salin mo na. Baka ako pa magsasalin yan.
Ito na nga eh, sasalin mo eh.
No, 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 no.
Gago ang puta. Easy to open lang pala yan.